Halika. Now tell me, ano ba talagang plano mo? What do you really want? Sit down, sit down.
Ang gusto ko, lahat ng kikitain ng concert, idodonate natin sa street children. Pati na ang komisyon mo.
Ano?
At saka alam mo naman ang Diyos, pag nagbalik ng perang dinonate sa charity, 10 times, 100-fold.
Ikaw na nga bahala.
Nako, Malu! Thank you!
Walang yao. Tumaas na naman ang bigas. Yan, 5 kilo yan.
Buti may nabili ka pa.
Pero, ito ang importante. Nagbalik yung shota ko. O, ayan o. O, si Monique.
Walang yung Malu yan, ah.
Sino Malu?
Ah, best friend ko. Ah, kasi tagahanga rin Monique yan, eh. Eh, nakipagpustahan sa akin na buhay pa daw yan.
Hindi importante yun.
Talo tuloy ako.
Yung nandito ang importante. Si Monique daw, magko-concert. Aba, manonood ako niyan.
Ah, oo.
Sama ka?
Pagselosan pa ako nun.
Lawa na yun. Wala na yun, di ba?
Makilala ka pa kaya?
Ako hindi niya makikilala. Pag nakita ko nun, magmamakaawa sa harapan ko yun. Luluhod para bumalik lang ako sa kanya. Pero may iba na ako mahal ngayon eh.
Eh, ano naman ang masama kung mahal mo at mahal ka rin?
Napipikon na ako ah. Di ba sinabi ko sa'yo, ayoko ng babaeng mayaman at malaki ulo. At sinabi ko rin sa'yo, pag sinabi ko ayoko na,
Ayaw na niya talaga.
Eh, ba't nagkakandara pa ka pang panoorin yan?
eh meron naman kami pinagsamahan nun eh. Kaya, ba, masyado ka naman selosa, balak mo kay sahog ah. Makakuha ng kahoy.
Malaking palaisipan ang pangyayaring ito, Miss Romero. Isang napakalaking issue para sa aming mga alagad ng batas at periodista. Ang pagsipot mo rito ng buhay.
Mahabang kwento ho, Kapitan, pero gusto ko na ho sanang sabihin sa inyo ang tunay na sinadya ko dito. Gusto ko hong humingi ng proteksyon. Magkakaroon ho ako ng concert sa mga darating na araw. At sa madaling salita ho, ilalantad ko na sa publiko ang sikretong buhay pa ako. Meron hong mga taong gusto kong makitang patay eh.
Miss Monique, maaari mo na ipagpatuloy ang gagawin mo sa loob. At ipanatag mo ang iyong kalooban. Magbabantay ang mga bata ko rito sa labas at saka sa backdoor. At may magmamanman din sa'yo sa loob.
Maraming salamat ho, Kapitan. Napakalaking bagay po nito.
Sige, ma'am.
Halika na. Mga bata! Come on.
Ba't ang daming pulis dito?
Oo nga, no?
Sigurado nakahingi yan ng proteksyon sa mga otoridad.
Matinik din talaga yung babaeng yan. Akalain mong maunahan tayo sa kilos natin.
Gilbert, meron akong isang taong dapat mong makilala. Eksperto siya sa ganitong klaseng pagkakataon. Sige.
Ngayon, pagkatapos ng kanta ko, di ba magkakaroon ako ng spiel?
Mm-hmm.
Sasabihin ko yung purpose ng concert na ito. Tapos doon ko na rin papakilala yung mga street children. Tapos kakanta na sila.
Uunahin mo pa yung mga batang yan. Eh, dapat ang pinag-uusapan natin na yung mga...
Malu, kung walang kanta yung mga bata, wala tayong show. Hmm? Ngayon, mag-iensayo na sila. Hmm?
Ate Monique, bis na bis na sila eh. Paalis na sila.
Sige, sige. Uy, sigurado ba kayong wala kayong sinasabi tungkol sa sikreto natin?
Ano bang gagawin? Wala, Ate wala talaga, Ate Monique.
Sigurado kayo?
Wala.
Ay, Sinabi ko na huwag niyo sasabihin yung Monique dito sa bahay na to.
sorry.
Shh!
Paalis na sila eh. Ayun o, paalis na sila eh.
Wow! Gandang lalaki mo, Karding. Mukha kay Buburol. <laughs> Eh, ikaw mukha ka mga hunting. Ah, ano ba ang mas maganda? Nakapaloob o...
Abay, saan ba lakad?
Nakalimutan mo na? Ngayon ang concert ni Monique. Aba, kailangan maaga kami roon.
Ngayon ba yun?
Dahil baka maubusan kami ng upuan. Pagpasensyahan niyo na at wala kaming pera eh, ha? Kaya kami na lang. Mahal yung ticket eh, ha?
O di sige, umalis na kayo.
Sige.
Sige na. Sige na.
Wala man lang ingat.
Tara! Halika na, magbihis na tayo! Bilis!
Wala na, bilis, bilis, bilis na. Bilis!
Bilis na tayo. Halika na.
Ladies and gentlemen, the moment we have all been waiting for. Is she an illusion or is she for real? May I bring to you so you can judge for yourselves the incomparable, inimitable Miss Monique Romero.
Thank you. Thank you. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang katatapos ko lang pong awitin ay buong puso kong inihahandog sa inyong lahat na nagkaisang tumangkilik sa makabuluhang konsyertong ito. Alam niyo naman po na ang lahat ng ito ay para sa mga batang lansangan na matagal na hong nangangailangan ng kalinga, pagmamahal at bubong na masisilungan. At nais ko rin ho palang ihandog ang inawit ko kay Carding na dati ko raw hong syota. Carding, maraming salamat sa lahat ng ginawa mong pagtulong sa akin. Mga kaibigan, sa inyo pong lahat ay gusto kong ipakilala ang ilan sa mga batang matutulungan ng inyong pagdalo ngayong gabi. Magpapasalamat po sila sa inyo sa pamamagitan ng isang awit. Ladies and gentlemen, would you please give a big hand to the Six Angels?
Sasabihin mo hindi! Sasabihin mo hindi! Sasabihin ko na! Sino? Sino sabi? Ano? Ano ba kayo?
Dalhin na yan.
Bakit ang hirap iligpit ng babaeng yan? Magsalita kayo! Anong dapat natin gawin?
Relax lang, Gilbert. Meron akong naisip.
Ano?
Ewan ko kung okay sa'yo to. Nakikita mo ba to?
Tama ka, Joy. Nick.
Boss.
Umuwi ka ng San Pablo. Pagdating mo ron, tumelegrama ka doon sa opisina ng nag-promote ng concert ni Monique. At sasabihin ko sa iyo kung anong dapat ilagay sa telegrama.
Ah, mga bata, pinamili ko na kayo ng mga bihisan. Magpalit na kayo, ha? Okay?
Opo.
Doc, kumusta ho ang bata?
Tignan natin. Akin to.
He's okay now. Anyway, daplis lang naman ang tama ng bala sa braso ng bata. You don't have to worry about anything. Kaya?
Ate Monique, tumawag nga pala si Malu, yung manager mo.
Hmm?
Importanteng tawagan mo raw siya.
Excuse me.
Hello?
Hello, Malu. Oh, Monique, hi.
Meron kasing dumating na telegrama dito sa opisina. Mukhang galing yata sa hasyenda nyo eh.
Ah, baka galing sa mama ko. Pwedeng pakibasa na lang, please?
Monique! Ah, huwag ka mabibigla ha. Kailangan mo na umuwi kaagad. Namatay daw ang mama mo.
What? Salamat, ah. Sige, umuwi ka na sa Maynila.
Ma'am! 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 Ma'am!
Aling Maring.
Naku, ma'am! Anong ginagawa ninyo rito? Hindi kayo dapat nagbalik dito, ma'am.
Nakatanggap po kasi ako ng telegrama eh. Ang mama ko raw ho, namatay na.
Oo. Oo, ma'am. Patay na ho. Mahigit ng isang linggo.
Mahigit ng isang linggo?
Oo.
Mahigit ng isang linggo? Eh bakit kayo niyo lang pinaalam sa akin?
Hindi ko kasalanan, ma'am. At saka, ma'am, hindi ako nagpadala ng telegrama. Katiwala nga ako rito pero hindi naman ako makaalis dito. Isasabihin ko sa inyo, ma'am, ang mama ninyo ay unti-unting nilason ni Mang Osmundo.
Oo, pero bilanggo ako rito. Hindi ho ako pwedeng lumabas ng bahay.
Nilason ni Osmundo ang mama ko.
Sa palagay ko ho, yung mga ininiksyon sa kanya ang nagpahina sa kanyang katawan hanggang siya ay mamatay.
Saan siya nakalibing ngayon?
Ay, naku ma'am, hindi ko alam. At nariyan ho si Sir Gilbert. Kahapon pa ho kayo naabangan dahil ho sa...
Sige. Dalhin si Ma'am Monique kay Ninong at kay Gilbert.
Okay ka na ba? Huh? <laughs>
Si Monique?
Wala siya eh.
Wala eh. Ah, si Monique?
Umalis siya eh.
Kayong lahat ha, may kasalanan kayo sa akin ha. Bakit niyo ako pinagloloko? Pasikre-sikreto pa kayo? Matagal na pala ako pinagsasabog ng babae niyon. Nagmukha ako.
Kuya Carding, pinakausapan niya kami dahil gusto kanyang sorpresahin.
Surpresahin ka yan.
Kuya Carding, nagmamadali siyang umuwi sa asyenda nila eh. Dahil namatay daw yung mama niya.
Umuwi sa probinsya? Namatay nanay niya?
Oo, Kuya Carding, sa San Pablo.
Kalokohan yun! Bakit siya umuwi doon? Pakala lahat ni Gilbert yun ah! Mapapahamak siya ron! Libag, maiwan ka rito ah! Kahit bisita ko sa babae niyan, tutulungan ko pa rin. Dito lang kayo ah! Puro kayo problema!
Alam mo, Monique, bago ko palang pinakasalan ng mami mo, ay nagkasundo na kami ni Gilbert. Na gagawin namin negosyo ang lahat. Pakakasalan ko si Beatriz dahil sa kanyang kwarta at ari-arian. Si Gilbert, pakakasalan ka dahil sa mga mamanahin mo.
Tama yun, Monique. Wala kaming naging problema sa mami mo. Katunayan eh, malinis na tinanggap ang kanyang pagkamatay ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak. Pero sa'yo, Monique, sa'yo, tumambak ang lahat ng problema naming mag-ama.
Hindi. Hindi kayo magtatagumpay sa kahayupan ninyong mag-ama. Habang buhay ako at habang taglay ko ang matino kong isip, ay lalabanan ko kayo sa kahit na anong paraan. May Diyos ako, Gilbert, na masasandalan at matatawagan. At ang mga kampo ni Satanas na katulad ninyo ay walang kapanapanalo.